Kumusta po tayong lahat? Napakabuti ng Diyos na nagbibigay sa atin ng pagkakataon upang purihin at parangalan siya. Ang Panginoon na kung saan nagmamahal sa atin, nag-iingat sa atin, at nangunguna sa ating buhay. Nandito tayo ngayon, mga kaibigan, mga kapatid, upang tuluyan nating tuklasin ang ating Panginoong Hesukristo bilang dakilang doktor o dakilang Diyos na kung saan naggagamot sa ating mga karamdaman, sa ating mga sakit, sa anumang aspeto ng mga karamdaman. Samahan niyo ako, mga kaibigan, mga kapatid, upang patuloy nating marinig at mabigyang diin ang mga aral ng ating Panginoon Hesukristo patungkol sa kanyang panggagamot o patungkol sa kanyang pagbigay ng kagalingan sa mga taong nangangailangan nito at sa ating lahat. Mababasa natin sa Biblia na maraming pagkakataon na pinagaling ng ating Panginoong Hesukristo ang may mga karamdaman. Makikita natin na nire-restore niya ang mga taong may mga sakit at magpaalala sa atin na walang imposible sa ating Diyos. Bago tayo magsimula, manalangin tayo. Banal o dakila naming Ama, sinasamba ka namin at pinupuri sa pagkakataon ngayon na ikaw ay aming maparangalan. Nanghingi kami ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang at mga pagkakasala. Patawarin niyo po kami, Panginoon, at pangunahan niyo kami sa aming paglilingkod sa iyo ngayon. Tulungan niyo kami, Panginoon, na makita namin ang iyong pagpapagaling. Tulungan niyo kami, Panginoon, na masamba ka namin, mapuri ka namin sa kaibuturan ng aming puso. Ilayo niyo kami sa anumang mga kapahamakan, anumang mga bagay na kung saan nakagawa kami ng kasalanan. Patawarin niyo po kami, O Diyos namin, na nagmamahal sa amin. Panginoong Hesukristo, turuan niyo kami na maging mabuti at magpatawad sa aming kapwa. Hugasan niyo po ang aming kasalanan at pagalingin niyo kami, Panginoon, sa lahat ng karamdaman. Maraming salamat sa iyong pagpapagaling sa amin, Panginoon, pangunguna at patnubay sa aming buhay. Salamat, Banal na Espiritu, na sa aming ngayong pagbulay-bulay ay makikita namin ang kapangyarihan ng aming Diyos na kung saan magbabago sa aming buhay at magpaalala sa amin sa iyang sa pagliligtas ng aming Panginoon. Na salamat din sa aming mga doctors and nurses na patuloy mong ginagamit at gagamitin sa kanilang paglilingkod sa iyo, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa araw na ito na ikaw ay aming mapurihan at masamba. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Nandito tayo, mga kaibigan, saan man kayong panig ng mundo upang patuloy nating pag-usapan itong sinasabi na si Hesu Kristo, si Jesus Christ ay ang ating dakilang doktor or siya ang ating tinatawag na the Divine Physician. No other than the Divine Physician na may kapangyarihan na higit sa lahat. Pero una sa lahat, pinapasalamatan natin ang ating mga doctors at nurses na kung saan ay naging instrumento ng ating Panginoong Diyos sa kagalingan ng tao. Alam natin na ang Diyos ay kayang magpagaling, magpalayas ng anumang mga sakit sa ating katawan o sa ating mga pagkatao. Maging ito man ay spiritual na problema o atong physical man na mga karamdaman, walang imposible sa ating Panginoon. Kayang-kaya niyang gawin. At alam din natin na tinawag ng Diyos ang ating mga doctors, ang ating mga nurses, at ang mga gamot din na naimbento upang tayo ay magkakaroon ng kagalingan. Kaya, herbalist man tayo o anumang sitwasyon natin sa buhay, huwag din natin kalimutan na ang Diyos ay kayang magpagaling sa atin sa pamamagitan ng mga gamot. So, mga kaibigan, pahalagahan natin ang pagiging dakilang manggagamot ng ating Panginoong Hesukristo. Bakit ba siya tinatawag na so-called na Divine Physician? Siya lang ang nag-iisa at wala nang makahigit pa. So ngayon, mga kaibigan, ano ba yung tinatawag na Divine Physician? Yung sabi dito, Divine Physician ay nagbibigay ng panggagamot, no, ng healing na hindi na kayang magamot ng tao. So pagpakinggan natin, titingnan natin ang Bible, ang Biblia, may isang babae na nakasulat dyan sa Ebanghelyo, sa aklat ng Matthew, na may isang babae na gustong mahawakan man lang niya ang damit ng ating Panginoong Hesukristo. Lalayan ang damit ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil siya ay pumupunta na sa iba't ibang doktor, sa pagpapagamot, na hindi talaga gumaling ang kanyang karamdaman, no? Ang kanyang pagdudugo, no? Sabi ko doon ay 12 years na na siyang nadudugo. Nung narinig niya at nalaman niya ng ating Panginoong Hesukristo ay dadaan doon sa area na yon, sa lugar na yon. No? So dadaan ang ating Panginoong Hesukristo kasama ang kanyang mga apostoles. So dali-dali niyang hinawakan ang damit ng laylayan ng damit ng ating Panginoong Hesukristo. At sabi ng ating Panginoon, na-feel ng ating Panginoon na lumabas ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang power. At yun nga, medyo natakot ang babae na nalaman ng ating Panginoon. Pero sabi ng ating Panginoon, ikaw babae, dahil sa iyong pananampalataya, dahil sa iyong pananalig, ikaw ay gumaling. So gumaling siya. Yan yung makikita natin na hindi kayang gawin ng mga human doctors. Kaya kailangan na nating kilalanin ang ating Panginoong Hesukristo bilang pinakadakilang manggagamot na wala nang makakahigit pa. Dahil ito ay nagpapakita ng totoong kabanalan ng ating Panginoon mula sa kanyang kapangyarihan ang pagpapagaling. Kaya ang ating mga doktor at nurses, masaya tayo sa kanilang mga ginagawa dahil kasama nila ang ating Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo bilang pinakadakilang manggagamot. Kumbaga, yung the greater boss, no? Sa iyo yung ang pinakadakila. Kaya yung mga abilities, abilidad sa panggagamot at mga nadiscovering mga gamot ay regalo din yan ng Diyos para sa mga tao at sa ang ating mga doctor and nurses ay binigyan din sila ng gifts, regalo ng Diyos upang makapagpanggamot, no? At makapag-invento, makapag pagaling sa mga karamdaman. Kaya wag nating isalang-alang, wag nating kalimutan na ang mga gamot ay gagamitin din ng Diyos, ng ating Panginoong Hesukristo bilang instrumento sa pagpapagaling. Nalala nga natin na may isang tao din, nakita din natin yan sa Ebanghelyo, na siya ay bulag, no, sa kanyang pagiging bulag mula pagkabata. So nakita niya si Jesus at sabi din ni Jesus sa kanya, mapagaling ka. So, nilagyan ni Jesus ng putik ang kanyang mata at sabi niya, pumunta ka doon sa may tubig o kaya hugasan mo ang iyong mata. So gumaling siya. So gumamit ang ating Diyos ng instrumento. Gumamit ang ating Panginoong Hesukristo ng instrumento upang siya ay mapagaling. So makikita din natin na ang mga Ang mga scientifico din ng mga gamot ay nagagamit din ng ating Diyos upang tayo ay gumaling. Kailangan nating manalangin, Panginoon, gamitin niyo itong mga gamot na to. Tulungan mo ang aking mga doctors, ang aking mga nurses. Tulungan mo ako, Panginoon, na sa magitan ng mga gamot na to, hipuin niyo po ako na ako ay gumaling. So ngayon, makikita natin, mga kaibigan, mga kapatid, na ang kapangyarihan ng ating Panginoon ay hindi limitado sa atin ding mga karamdaman. Minsan nawawalan na tayo ng pag-asa eh. Kaya mababasa nga natin dito sa paalala sa atin ni Prophet Isaiah, Isaiah 53:5. Kung mayroon tayong Biblia, basahin natin yan sa English at Tagalog. But Jesus was pierced for our transgression. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on Him, and by His wounds we are healed. Dito sa Tagalog, ang totoo, sinugatan siya si Jesus dahil sa ating pagsuway. Binugbog siya dahil sa ating kasamaan. Ang kaparusahang tiniis niya ang naglagay sa atin sa magandang kalagayan. At dahil sa sugat niya ay gumaling tayo. Kaya natin makikita kung gaano tayo kamahal at kahalaga ng ating Panginoong Jesucristo. Ang kanyang kamatayan sa cross, ang kanyang pagtiis sa cross, ang kanyang pagliligtas sa atin, ang kanyang mga sugat upang tayo ay mapalaya sa anumang sakit at karamdaman. Siya ay pinarusahan upang ikaw ay mapagaling, upang tayo ay mapalaya, upang tayo ay maligtas sa kapangyarihan ng kasalanan. Alam natin na hindi tayo matuwid, makasalanan tayo sa bawat aspect sa ating buhay. Kaya kailangan natin ang grasya ng ating Panginoon. Pinakita niya ang kanyang grasya sa pagliligtas sa atin sa kanyang kamatayan doon sa cross. Kaya yan yung pagliligtas ng ating Panginoon sa atin, sa ating buhay. Mga kaibigan, sa kanyang mga sugat, tayo ay gumaling. So, sa dugo na umagos sa ating Panginoong Jesucristo ay naghahatid sa atin ng kagalingan. Marahil sinasabi natin, oh, hindi ko na kayang magbago, hindi ko na kayang gumaling. Ngayon, mayroon tayong pinapasan na mga karamdaman, depressed tayo, o kaya Nalulungkot tayo, nawawalan tayo ng pag-asa, ilapit natin sa Panginoong Hesukristo. Kaya tinawag niya tayo, halika kayo, kayong mga nabibigatan, at dinadala ang lahat ng mga problema. Kayo ay aking papahingahin. Kayo ay aking pagagalingin. Lahat ng ating pinapasan. Sometimes, may mga pagkakataon na hindi natin naialay at nailapit sa Panginoon dahil sobrang busy tayo. Naguguluhan tayo. Nawawalan tayo ng direksyon, no, sa ating buhay. So, pangalawa, bakit ba ang ating Panginoong Hesukristo ay tinatawag na the Divine Physician? Dahil ang ating Panginoon ay sa pamamagitan ng kanyang dugo sa cross, no, ay nagbili sa atin upang tayo ay makalaya nga, makaalis sa anumang kapangyarihan ng kasalanan. Kaya malaya tayo. Kaya ang sinumang nakipag-isa kay Kristo, sabi ni Apostol Pablo, ay bago na siyang nilalang, no? Ang dati ay wala na, binabago ka. Kaya wala talagang imposible sa isang tao na kayang mananampalataya, lumapit sa Panginoon na hindi kayang mapalaya sa anumang kapangyarihan ng sakit, anumang kapangyarihan ng karamdaman, maging ito'y cancer man, maging anumang klaseng itong karamdaman, ipadala ng ating Panginoon, hihipuin na tayo, pagagalingin na tayo upang ikaw ay mapalaya, maalis sa anumang klaseng pinapasa na ating mga paghihirap at karamdaman. At bakit nga ba ang ating Panginoong Hesukristo ay tinatawag na the Divine Physician? Dahil siya rin ang manggagamot na nag-o-offer at makapagbigay ng eternal life o buhay na walang hanggan. Na sa kabila ng ating pag-alis sa ating katawan, no, kahit ang ating katawan man ay lilipat o kaya babalik sa alabok, sabi ng ating Panginoong Hesukristo, siya ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Maalala nga natin yan sa John 3:16. Yung ang sa Juan 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan sa atin. At sa ganon ay pinadala niya ang kanyang kaisang anak, ang ating Panginoong Hesukristo, upang ang sinumang sumasampalataya, sinumang mananalig, sinumang tumanggap ng ating Panginoong Hesukristo bilang Diyos na kapagligtas sa kanyang buhay, sa iyong buhay, sa ating buhay, ay hindi mapahamak, hindi mapunta sa impyerno, hindi mapunta sa anumang punishment kung hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Ngayon, ilang beses tayong nagpupuri, nagsasamba, mayroon ba tayong assurance? Yung buhay na walang hanggan ay regalo ng Diyos para sa atin. Yan yung hindi mahihigitan. Ang buhay na walang hanggan ay nagpapahayag na paninirahan natin sa kaharian ng Panginoon magpakailanman. At ito ay regalo ng Diyos. Nagpapahayag na ito ay grasya niya. Hindi mo ito nabibili sa pamamagitan ng kabutihang mga gawa, bagkus ito lamang ay nanggagaling sa Diyos. Ito ay positibo na buhay na nagsisimula dito sa mundo, no, sa ating pagsisimula, sa ating pamumuhay, at magpatuloy hanggang sa kaharian ng ating Panginoon. Kaya, huwag tayong matakot, mabalisa, at huwag tayong mag-alala dahil ang ating dakilang doktor, the Divine Physician, nag-iisa at walang makakahigit, ay kaya tayong pagagalingin sa anumang karamdaman at sakit. Huwag tayong matakot, huwag tayong matakot na manalig. Patibayin natin ang ating pananampalataya. Kaya kahit walang imposible sa ating Panginoon, kahit nga si Lazaro na patay na na 4 na araw na nilibing, tinawag niya mula sa libingan at bumangong muli at nabuhay. E wala makakahigit sa ating Panginoon. Dinala lahat ang may sakit sa ating Panginoon. May mga na-demon possessed, may mga bulag, may hindi makalakad. Sa lahat man ay sila ay gumaling. Kaya ipurihin natin siya, parangalan natin siya, tawagin natin siya sa ating puso't isipan upang sa ganon ay patuloy tayong gabayan at pangunahan ng ating Panginoon Hesus Kristo. Maraming salamat sa ating lahat at ingat kayo palagi. Bye-bye.